Haler, magluluto pa ako ng isda. Tinolang isda with camote. Ito ang lulutuin natin ngayon. Pakuluan ko muna ang tubig bago ko ilagay ang ating fish. Fish be with you. O, diba? Fish be with us. Ayan o. Ayan. Mayroon na yung sibuyas. Lagyan ko na lang yan ng asin at saka bitchin. Ayan lang. At saka pag kumulo na yan, ilagay ko ang fish at saka kamoting dahon. Yan lang yan. Yan, ilagay ko na ang isda kasi kumukulo na yun. At ito naman ang ating mga talong, talbos ng kamote, at saka siling haba. Ayan, nilagay ko na ang talong. Ito ang talong. Ang isunod natin ay ang ating siling haba at saka talbos ng kamote. Ayan. Bilis lang tumaluto ang ating ano yun? Ang ating utan na may isda. Ang ating sinabawan na isda. Sarap na. Masarap na yan. Bilis lang maluto yung kamote niyan. Yung talbos ng kamote. O, diba? Luto na. Mayroon na tayong ulam. So, kung may sabaw, kailangan natin magluto ng walang sabaw. Tokwa. Luto tayo ng tofu. We will fry only ang ating tofu at lagyan lang natin yan ng as ano, kalamansi at tuyo. Tuyo mansi lang ang katapat niyan, uh, diba? Lagay tayo ng kunting oil dyan. Meron tayong tofu. Ito ang ating side dish. <laughs> Side dish.
Ayan, o, luto ng ating tofu. Ayan siya. Malaki-laki itong tofu ang ginawa ko. Ayan, o. Ayan. Luto na. Luto na lahat. Gawa lang tayo ng ano, ng sausawan natin. Ito ang magiging sausawan natin. Ito. Itong kalamansi na namumula na sa lalagyan. Kasi medyo matagal-tagal na ito dyan. Pero marami pa rin ano, marami pa rin juice. O, ayan, o, diba? Maraming juice. O, ayan. Lagyan na lang yan ng ano, ng soy sauce. Yan, soy sauce. Diba? Pagkain na yan. Kain na tayo. Kain tayo. Ito lang ang, ang pagkain namin. Ito lang. Isda. Tinulang isda na may talong at talbos ng kamote. Ito lang makayanan namin eh. Pero okay lang naman yun. Okay lang, di ba?
Okay lang.
Okay lang ang buhay. Kahit na ganito lang. Buti na lang to sa wala kaming kinakain, di ba? Ayan lang. Kain tayo. <laughs>